Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan. Ano nga ba ang pagkakaiba ng body filler at ng laquer putty? So madalas po natin naririnig yan kapag nagsisimula na po tayong magpintura, no? Na kadalasan na napapakinggan natin na tayo ay gumagamit ng body filler at ng mga laquer putty. Sa video po natin ito, ipapakita po natin sa inyo kung paano siya ginagamit at kung paano ang pamamaraan ng kanyang paggamit. Pero bago tayo magsimula, introhan na natin. So ito po ngayon sa ating harapan, no? Yung kasama natin, yan, si Marco. Kasalukuyan po siya na naghahalo ng body filler, no? Ito po yung ating gamit, yung Davis Home Body Body Filler. So para saan ba ito ginagamit? So ang paggamit po ng body filler, no, kadalasan po yan ay sa mga ganitong area. Ito po yung mga malalalim na area, no, ginagamitan po yan ng body filler. Ang advantage po dyan, pag ginagamitan nyo po yan ng body filler, yung mga malalalim na area, madali niya pong natatakpan. Unlike po, pag yung putty ang inyong gagamitin, so matagal po yan. Ang isa po sa advantage niyan, ay madali din po siyang matuyo. So pag madali siyang matuyo, mapapabilis ngayon ang inyong trabaho. So ang ating body filler, kadalasan ginagamit yan sa mga ganitong area. No? Paalala po, ang video po natin ito ay tutorial ng pagpipintura. Tandaan po ninyo, pintura, hindi po varnish. So ito, yung mga ganitong area, no, nilalagyan po yan ng body filler. So isa pa po sa mga nilalagyan ng body filler, yung mga ganito po. Yan, yung harap ng plywood kasi wala po siyang edging. So gagamitan po yan ng body filler para po matibay itong area na to. Kasi po itong body filler natin ay matibay. So kaya yan po ang unang-unang ginagamit dyan, no? Sa mga first time pa lang po nagagamit po ng body filler, paalala po sa inyo, no? Maghahalo lang po kayo ng body filler na kaya nyo pong ipahid, huwag nyo pong dadamihan. At the same time, yung hardener po na inyong gagamitin, no, dapat hindi rin po masyadong marami kasi po pag masyadong marami, baka po hindi pa tapos yung inyong paghahalo, ay titigas din po kaagad. Kasi naka-ratio po ang ating hardener, no? Ang isang tube ng ating hardener ay naka-ratio po yan sa kung ilang, halimbawa isang galon o isang litro, naka-ratio na po yan. So dapat po, wag masyadong marami ang inyong gagamitin na hardener. Ang isa pa po sa magandang paggamitan ng ating body filler, no? Ito kagaya nito, yung ating fiber cement board. So ayan, No, kung inyong makikita, meron siyang pagitan. So para matibay po, ang nilalagay po dyan, isa rin po sa magandang ilagay dyan ay yung ating body filler. So ito po, paalala lang din po sa inyo, no? Pag kayo po ay nag-a-apply na ng inyong body filler, dapat ay nahagod nyo ng maayos. Kasi pag yan po ay hindi nyo nahagod ng maayos, medyo matigas po kasi yung kanyang resulte, medyo matigas siyang lihain. Kaya dapat, no, kung inyong makikita ayan, no, nahagod siya ng maayos. So ito po, no, paalala sa inyo, bago po kayo gumamit sa paggamit po ng body filler, kagaya po nito, kung ang inyong papahiran ng body filler ay mga plywood, no, maglagay na muna kayo ng body filler bago po kayo mag-primer, no? Hindi po, wag niyo pong antayin na makapag-primer na bago kayo maglagay ng body filler, kagaya po nito, no? Ito, nalagyan natin siya ng body filler, patutuyuin na lang po natin yan. Tapos lilihain. Pag naliha na po natin yan, ang kasunod po natin dyan, saka tayo mag-a-apply ng primer. So ngayon, sa mga magtatanong, Kuya Jude, ang body filler po ba ay para lang ba sa plywood, no? Ang body filler po ay, yun nga po, sinabi ko po sa inyo kaganina, pwede nyo po siyang gamitin sa fiber cement board. Pwede nyo rin po siyang gamitin sa plywood, no? Pwede nyo po siyang gamitin sa iba't ibang klase ng mga boards na ginagawang cabinet, no? Pwede rin po siya sa konkreto, no? Basta po siguraduhin po ninyo na ang inyong konkretong paglalagyan ay hindi po exposed sa tubig. So po pwede rin po siya ron, no? May mga project po tayong nagawa, no, na ginamitan po natin siya ng body filler. Tapos pwede rin po siya sa mga kahoy. Halimbawa po, yung mga kahoy na inyong gagawin ay may maraming sira o maraming diferensya. Kagaya po ng mga hamba, yung mga pinto po na may mga butas, tinamaan ng butas. So para madali pong matakpan yung mga butas na yon, so gagamitan nyo po siya ng body filler. Yun nga, isa pa po sa pwedeng paggamitan po ng ating body filler, pwede po siya sa bakal, no? Kung inyong makikita, pwede rin po siya sa yero, no? Hindi ko po sinasabing yero na bubong. Yung mga yero po, halimbawa mga plain sheet. Kagaya po kung inyong makikita yung mga sasakyan, no? Ginagamitan siya ng body filler para mapakinis yung part ng sasakyan, ginagamitan ng body filler. Halimbawa po, yung mga gate ninyo, no? Magre-repair kayo ng gate, no? Para mapakinis po ninyo yon, yung mga tubular natin, para mapakinis po ninyo yon, lalo na po yung mga pinagdaanan ng mga grinder, no? Pwede niyo rin po siyang gamitan ng body filler.
Ngayon po, pag-uusapan naman po natin, no, ay ang tungkol sa laquer putty. So, ito po, ngayon, hindi po ba nakapag-apply na po kayo ng body filler? Nalihan nyo na po siya. Tapos nalihan nyo na po, nalalagyan nyo siya ng laquer primer. Ang susunod na po natin dyan ay yung application ng ating laquer putty. So para saan ba yung laquer putty? Kasi kung inyo pong mapapansin, lalo kung plywood pa lang na napinturahan, hindi po yan gaanong makinis. So para mapakinis nyo ng gusto, mag-a-apply kayo ng laquer putty. So ito po ngayon sa ating harapan, no? Ito na po yung plywood na ating nalagyan na ng body filler. So ito, dito sa part na yan, nilagyan niya ng body filler. At the same time, yung may mga part na mga malalalim, nilagyan din po siya ng body filler para matakpan kaagad yung mga diferensya ng kahoy. Ang isusunod po natin dyan, ito kung inyo makikita, na primera na po siya. Nandito ngayon, yung kasama ulit natin, nag-a-apply siya ng laquer putty. So ito po ngayon, no, kung inyong makikita, na primera na po itong takip ng ating cabinet. So ngayon, para po mapakinis natin ng maayos itong cabinet, kasi ito, ang finish po kasi nito ay ducco. So kadalasan po kasi yung mga body filler at saka yung mga laquer putty na ginagamit natin, ginagamit yan doon sa pag tayo ay nagduduko. So ayan, no? Dapat na mapakinis, mamasilyahan nyo yan ng maayos kahit dalawang patong po ng masilya bago po ninyo lihain, no? Ang pag nagliliha po kayo nito, ang gagamitin po ninyo hanggat maaari yung makinis na liha. Huwag kayong gagamit ng 100 kasi nasa finishing na tayo. So pwede nyo pong gamitin dito ang liha na 150 pataas kasi yan po yung ang liha po kasi natin habang lumalaki yung bilang ng liha, no, panipis naman po ng panipis yung kanyang talim. So ibig sabihin, habang tumataas po yung liha natin, no, ay pakinis naman po ng pakinis yung kanyang dinaanan. So ayan. Ayun, pag nalihan nyo na po tong area na to, no, ang susunod po ninyong gagawin ay magpa-primer ulit kayo. I-check po ninyo kung may diferensya pa po kayong nakikita dyan, no, bago kayo mag-proceed sa finishing. Sa mga susunod na araw po, ipapakita naman po natin sa inyo yung step by step na pamamaraan kung paano ba dinuduko ang isang painting works natin. So madalas po natin yan naririnig, ducco finish. Ngayon sa mga magtatanong, Kuya Judd, pwede ba namin pagsabayin na i-apply o pagsamahin yung application ng body filler at saka ng laquer putty? No? Ang sagot po dyan ay hindi po pwede. Ang ibig ko pong sabihin, halimbawa po, pag kayo po ay nakapagpahid na ng inyong body filler, no? Tapos papatungan nyo ng laquer putty. So para po sa akin, base sa experience namin, ay hindi po siya maganda ang kanyang resulta. Kasi unang-una po, yung ating body filler ay oil base. So ngayon, yung oil base, pag pinatungan nyo siya ng laquer putty, kasi ito ay lacquer type, so hindi po maganda ang nagiging resulta, natutuklap. Kaya po ang gagawin ninyo, mag-apply muna kayo ng body filler. Pag nakapag-apply na kayo ng body filler, primeran nyo po muna siya ng lacquer primer. Saka po kayo mag-apply ng inyong laquer putty. Disclaimer, ang video pong ito ay hindi po para sa mga bihasang pintor. No? Marami naman pong magsasabi dyan na oo, alam na namin yan. So, ngayon, kung alam nyo na po itong video na to, ay hindi po para sa inyo to. Ang video pong ito ay ginawa po ito para maturuan yung mga kapatid natin na nagsisimula pa lang na magpintura, no? Nag-aaral pa lang kung paano ang tamang proseso ng pagduduko. At the same time, doon sa mga owner na madalas na nakaka-encounter, nakakarinig, no? Nag-order yung mga pintor ng materyales, no? Makikita nila na may ganong mga order yung mga kasama nating pintor. At least may idea po kayo kung para saan lang ginagamit. Kasi po, maraming iba nagtataka, order daw ng order ng ganong materyales. Kasi kaya po sila nagtataka kasi hindi nila alam kung para saan ginagamit yung ganong klase ng materyales. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa video ito. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, no? Nakapagbahagi ng konting kaalaman na makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa inyong mga painting works. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.